Tila totoo ang mga balibalita na hiwalay na si Anthony Jennings sa non-showbiz girlfriend nito na si Jam Villanueva. Ito'y dahil may mga parinig na ang babae sa social media tungkol sa issue ng breakup. Sa kanyang TikTok account, nagpost si Jam ng mga quote na nagpapahiwatig ng babaeng nagmamahal pero niloloko. Umpisa nito, "I like people who carry their scars with dignity, who have suffered and are still laughing, who have lost but still don't give up." Dinagdagan pa ito ni Jam ng, "Who were treated badly but remained nice, who have been disappointed but still use their heart because the people who had bad lives are often the most beautiful people." Sinabi pa ni Jam na hindi-hindi niya makakalimutan kung paano niya ginamit ang kanyang natitirang lakas upang ma-screenshot habang nanginginig umano siya sa sobrang sakit na nararamdaman. Idinagdag pa nito na, "How disgusting I feel knowing however far I could be, there is always a feeling that you're not being loyal to me, finding out what they did behind my back." Idinagdag pa nito na hindi-hindi niya rin makakalimutan ang pakikipag-usap nito sa isang babae na sinabi nito na hindi siya dapat mag-worry. Mahaba pa ang mga sinabi ni Jam, ngunit matindi ang sinabi nito sa bandang huli na the audacity to act like nothing happened. Kung matatandaan, kumalat ang viral picture nina Anthony at Maris Racal na naka-couple shoes kung saan duda ng mga netizen nagkadebulapan ang dalawa na magsama sa isang teleserye.